Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang `Service Worker` sa JavaScript. Ipapaliwanag namin ang bawat hakbang mula sa mga batayan ng `Service Worker` hanggang sa aktwal na kontrol ng cache. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang `Service Worker` ay isang tampok ng JavaScript na namamagitan sa browser at sa network, nagbibigay daan sa pag-cache ng mga request at suporta sa offline. Ito ay isang pangunahing teknolohiya ng mga PWA, Progressive Web Apps, at nagdadala ng karanasang parang native app sa mga web application. Ang `Service Worker` ay isang JavaScript file na tumatakbo sa background thread ng browser. Tumatakbo ito sa hiwalay na thread mula sa pahina, hindi makaka-access sa UI, ngunit maaaring humarang ng mga network request, mag-manage ng caching, at mag-handle ng push notifications. Ang mga pangunahing tampok ng `Service Worker` ay kinabibilangan ng mga sumusunod. Gumagana lamang ito sa HTTPS, maliban kung nasa localhost. Gumagamit ito ng Promise-based asynchronous API. Ito ay event-driven, gumagamit ng mga event tulad ng install, activate, fetch, at push. Una, sumulat tayo ng code upang irehistro ang `Service Worker` sa browser. Gamitin ang Navigator, Service Worker, Register, para magrehistro ng /sw.js, ang `Service Worker` file. Maaari mong gamitin ang then para i-handle ang success at catch para sa error handling habang nagrerehistro. Ang registration scope ay kumakatawan sa saklaw ng path scope na apektado ng `Service Worker`. Sa default, ang scope ay ang directory kung saan matatagpuan ang narehistrong file, sa kasong ito, /sw.js, at mga subdirectory nito. Kung nais mong limitahan ang saklaw, maaari mong tukuyin ang scope gamit ang ikalawang argumento ng register.
Sa setting na ito, tanging mga pahina sa ilalim ng app lamang ang makokontrol ng `Service Worker`. Susunod, gumawa ng file na tinatawag na sw.js at ipatupad ang mga pangunahing event. Tinutukoy ng code na ito ang listahan ng mga resources na i-save sa cache. Ang self add event listener install ay naa-activate kapag ang `Service Worker` ay nairehistro sa unang pagkakataon. Sa stage na ito, ang mga kinakailangang file ay pre-cached na. Sa activate event, ang mga lumang cache ay binubura para ma-optimize ang storage. Tanging ang cache ng bagong bersyon lamang ang itinatabi. Lahat ng HTTP request ay hinaharang. Kung may naka-cache na bersyon, iyon ang ibinabalik, kung wala, kinukuha mula sa network. Kapag offline, isang alternatibong pahina, HAL offline HTML, ang ibinabalik. Tingnan natin kung paano talaga gumagana ang `Service Worker`. Dito, sinusuri natin ang pagpaparehistro ng `Service Worker` at ang kilos ng pagkuha ng mga resource sa pamamagitan ng pag-click sa test button. Ang mga sumusunod ay karaniwang caching strategies. Narito ang halimbawa ng implementasyon para sa Cache First Strategy. Ang code na ito ay gumagamit ng Cache First Strategy, kung saan ang hinihiling na resource ay ibinibigay mula sa cache kung ito ay available, kung hindi, ito ay kinukuha mula sa network. Narito ang halimbawa ng implementasyon para sa Network First Strategy.
Ang code na ito ay gumagamit ng Network First Strategy, kung saan ang hinihiling na resource ay unang kinukuha mula sa network, at kung ito ay mabigo, ito ay kinukuha mula sa cache. Narito ang halimbawa ng implementasyon kung saan naka-cache ang styles at JavaScript habang real-time na ina-access ang API. Ang code na ito ay laging gumagawa ng API requests ng real-time at gumagamit ng cache-first strategy para sa mga static files tulad ng style sheets at JavaScript. Ang daloy ng pag-update ng isang service worker ay ang mga sumusunod. Isa, natuklasan ang bagong SW, JS. Dalawa, na-trigger ang install event. Tatlo, maghihintay hanggang maging idle ang naunang service worker. Apat, na-trigger ang activate event. Lima, lumilipat na sa bagong service worker. Anim, ang event na controller change ay na-trigger. Kapag ang service worker ay na-install na, patuloy na ginagamit ang luma hanggang sa susunod na pagbisita. Upang mag-apply ng mga update, karaniwan ang gumamit ng code na nagde-detect ng mga update at nire-reload ang pahina. Ang event na controller change ay na-trigger kapag ang controller ng service worker, ibig sabihin ang service worker na kumokontrol sa kasalukuyang pahina, ay nagbago. Ang mga pahina na kasalukuyang bukas ay patuloy na gumagamit ng kasalukuyang service worker, at ang bagong install na service worker ay hindi agad epektibo sa mga pahinang yon. Dahil dito, ginagamit ang isang paraan kung saan ang controller change event ay ginagamit upang matukoy na may bagong controller na naging aktibo, saka ni-reload ang pahina upang agad na ma-apply ang update. Kapag gumagamit ng service worker, tandaan ang mga sumusunod. Kailangan ng HTTPS. Dahil sa mga security restriction, hindi ito gumagana sa http:// maliban sa localhost.
May hash na mga pangalan ng file. Maaaring isama sa pangalan ng cache ang file name, URL, at impormasyong may kaugnayan sa bersyon. Komunikasyon sa mga kliyente. Gamitin ang post message para magkomunika sa pagitan ng `Service Worker` at ng JavaScript ng pahina. Ang `Service Worker` ay mahalagang teknolohiya para sa suporta sa offline at pagpapabuti ng performance ng mga web app. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa pangunahing daloy ng pag-install, activation, at fetch handling, at paggamit ng tamang caching strategies, makakabuo ka ng mas mataas na kalidad ng web application. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kita-kita tayo sa susunod na video. Mangyaring mag-subscribe at magbigay ng thumbs up.